What's up guys, good morning. Yan o, update sa ating backyard. Ito yung ating mga juby na PKBM na available natin ngayon. Yan o. Pwede naman natin itong i-wholesale. Then dito yung ating fry na PKBM. Marami tayo ngayon na fry na PKBM. Yan, so dito pa nakalagay, malalaki na. Yan o, may isang ribbon ako nakikita. Malalaki na yan dyan. Nasa 8 pieces ata to dito. Pinabayaan ko lang yan dyan. Pero, you know, basta lumaki. Hindi ko na nga yan dyan asikaso. 3 male natin. Yan yung koridor natin. Hindi natin napapakain dito. Yan o. Yan yung dito pala, yan o. Nanganak na naman siya. Yan o. Sobrang rami ng anak. Meron pa ako doon nakikita, di ko pa nasisipat yun, oh. Sobrang rami nilang mga anak, yun, oh, mga breeder natin. Then dito sa ating Oscar, hindi naubos yung isang PKBM na yan, fry. Yung dalawa, oh. Hindi natin ito nalilinisan. Sobrang rami ng lumot. Konti na lang yung ating stock ng Tubifex to. Ubos na tayo. PKBM natin, oh. Breeder, yan ribbon natin. Dito na pala yung ating may mga camallanus worm. Yan, oh. Success yung ating paggamot. Naagapan natin. Kahit yung iba namatay, ayos lang. At least may natira sa ating mga sakit na camallanus worm. Yan, oh. Walang wala na yan mga uod sa puwet. Mga camallanus worm wala na. Dito sa breeder natin, wala na rin. Yan, oh. Zoom natin doon sa breeder. Yung dati may uod sa puwet, ngayon wala na. PKBM natin. Kaya linisan natin to kasi para hindi na maawaan ng sakit ulit. Kaya wala na yan dyan laman. Ito pala ang aquarium nyo to. Binilad natin to ng 1 day bago natin lagyan ng mga isda, you know, para mawala yung mga germs, yung may mga bakterya. Papatabain na lang natin to ulit na PKBM natin. Kasi namayat sila nung camallanus worm sila kasi inuunti-unti silang papayatin ng camallanus worm. Buti na agapan natin. Yan. Kaya papatabain na lang natin yan. Papakain natin dyan Tubifex. Or di muna, magpipids muna tayo dito ba kasi bumalik yung camallanus worm eh. Sa Tubifex kasi yun nakuha sa mga live foods na marumi. Pero lilinisan naman natin yung ating live foods.
Malinis na dito. Linisan pa natin itong dalawa. Tayo sa ating crossbreed. Ayan o, crossbreed natin. Medyo malaki na. Nandito, ating EBM. Gold dust natin. Ang tagal ng gold dust natin. Wala pa tayo napapapry. Wala pa tayo dito nabibreed sa gold dust. Namatay na nga yung iba. Malas sa atin yung gold dust. Nandito sa crossbreed natin. Yan o. Crossbreed natin. Kayo na humusga kung anong kulay niyan. Kung anong strain niyan. Yan dito sa Yamabuki. Malaki na yung Yamabuki natin. Mga pour out na rin. Ito yung ating jubi pala sa ating PKBM. Mga naselect natin. One trio. Ayun, nanganak na nga pala oh. May isang pre ako nakita. Yan oh. Ito yung Yamabuki. Yung mga for sale natin ngayon, Yamabuki. And then, PKBM na black eye. PKBM natin. Mga nakaselect na tayo dito. Doon pa sa likod, tingnan natin. Di tayo lalabas, turo lang natin. Yan o. Wala pa yung tubig doon. Yan o. Ito yung mga available natin ngayon na PKBM. Baka matipuhan nyo. Yan. Pili lang kayo dyan. Piliin nyo na lang dyan. Di pa ako dyan nagsiselect. May mga quality pa dyan. Nakita pa nga akong quality oh. Example nito oh. Yan, oh. Example niyan. Sobrang angas ito. Yan oh. Siselect nyo na lang yan. Yun oh. Paunahan lang. Di pa kasi nagmamature yung kanilang katawan, kaya ganyan pa ang kanilang katawan. Kadalasan puro male yung lumalabas sa PKBM ko ah. Karamihan mga PKBM, pinakamarami kong nalalabas ay mga male. Kunti lang yung fame, kaya nalugi tayo sa market sa True Trio. Dito sa breeder, baka want nyo mag-avail mga breeder natin na PKBM. Bibenta lang natin ng isang round tail and dalawang lyre tail. Pwede naman dalawang round tail and isang lyre tail. Ano, depende sa ating stock. Tungkol sa atin, oh. Breeder natin yan.